Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer at ito yung aray na nararamdaman ng marami sa atin, lalo nga pag unang tapak sa sahig sa umaga. Ang request, "Dok, ano po ba ang mga prutas na pwedeng kainin para mabawasan ang sakit ng paa ko?" Alam nyo, tayo mga Pinoy, pag masakit ang paa, ang unang solusyon natin, pahilot mo lang yan o ibabad mo lang sa tubig na may asin. Nakakatulong yun pansamantala. Pero paano kung ang problema pala ay nasa loob ng katawan natin? Paano kung ang sakit na yan ay dahil sa pamamaga o inflammation? Heto na, ang tunay na gamot ay madalas nagsisimula sa ating plato. Aalamin natin ang 10 prutas na may mga natural na sangkap na parang gamot sa dalawang pangunahing dahilan ng pananakit ng paa: ang pamamaga o inflammation at ang sobrang uric acid o gout. Pang-una sa ating listahan, ang pinya. Laging sinisisi sa rayuma. Mali po yun. Ang pinya ay hari ng mga prutas na anti-inflammatory. Bakit? Dahil mayroon itong bromelain, isang napakalakas na enzyme. Isipin niyo ang pamamaga sa paa niyo na parang apoy. Ang bromelain ay parang bumbero na direktang pumapatay sa apoy na yan. Ang payo ko, kung meron kayong plantar fasciitis, yung sakit sa talampakan, o arthritis sa paa, subukan niyong kumain ng isang hiwa ng sariwang pinya araw-araw bilang dessert. Huwag po yung delata dahil yun ay puro asukal at wala ng aktibong bromelain. Pangalawa, ang saging. Yung simpleng saging, paano naging gamot sa paa? Ito ay dahil siksik ito sa potassium. Ang pamamanas o edema, na isa ring dahilan ng pananakit, ay madalas dulot ng sobrang alat o sodium sa katawan. Ang potassium sa saging ay tumutulong na ibalanse at ilabas ang sobrang sodium. Ang payo ko, para sa mga namamagang paa dahil sa sobrang alat, ang isang saging ay makakatulong. Para naman sa mga laging pinupulikat, kailangan nyo rin ng potassium. 1 hanggang 2 saging na saba, nilaga o sariwa ay malaking tulong. Pangatlo, ang papaya. Ito ay 2-in-1 na tulong. Una, tulad ng pinya, mayaman ito sa mga enzymes, papain at chymopapain na anti-inflammatory din. Pangalawa, puno ito ng antioxidants tulad ng vitamin C at lycopene na lumalaban sa oxidative stress na siyang nagpapalala ng pamamaga sa buong katawan, kasama na rin ang mga paa ninyo. Ang payo ko, isang hiwa ng hinog na papaya pagkatapos kumain, lalo na kung naparami kayo ng maalat o matatabang ulam. Tulong sa pantunaw, tulong pa sa pamamaga ng kasu-kasuan.
Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat, ang avocado. Ito ay pagkain na puno ng healthy fats o monounsaturated fats. Ang mga taba na ito ay may malakas na epekto laban sa pamamaga. Isipin nyo, karamihan ng sakit sa kasukasuan ay nagsisimula sa pamamaga. Ang pagkain ng abokado ay parang paglalagay ng natural na anti-inflammatory oil sa inyong sistema. Ang payo ko, durugin ang kalahating abokado, lagyan ng konting kalamansi at paminta at ipalaman sa tinapay. Iwasan ang paglalagay ng asukal at gatas. Kailangan natin yung benepisyo ng taba niya, hindi yung asukal. Panglima, ang cherry. Heto, medyo may kamahalan pero napakabisa. Ito na ang pinakasikat na prutas na gamot para sa gout. Yung gout, yung parang tinutusok ng libo-libong karayom, yung hinlaki mo sa paa. Ang cherries, lalo na yung maasim na tart cherry, ay napatunayan ng nakakapagbaba ng uric acid sa dugo. Ang payo ko, kung kayo ay laging inaatake ng gout, ang pag-inom ng isang basong tart cherry juice na hindi walang halong asukal o pagkain ng isang dakma ng sariwang cherries araw-araw ay maaring makatulong na mabawasan ng dalas at tindi ng pag-atake. Ito po ay isang maintenance fruit. Pang-anim, ang mansanas. Simpleng mansanas pero may malaking tulong. Ito po ay may malic acid. Ayon sa ilang pag-aaral, ang malic acid ay tumutulong ni in-neutralize ang uric acid sa dugo. Hindi ito kasing bisa ng cherries, pero para sa pang-araw-araw na tulong, napakaganda nito. Ang payo ko, isang mansanas sa isang araw. Puno rin ito ng fiber na tumutulong ilabas ang mga dumi sa katawan kasama na ang sobrang uric acid. At muli, kainin ng may balat para makuha ang buong sustansya. Pangpito, ang kalamansi o lemon. Hindi man natin ito kinakain ng direkta, ang pag-inom ng tubig na may piga nito ay napakalaking tulong. Ang citric acid sa kalamansi, kahit ito ay maasim, ay may alkaline na effect sa katawan kapag na-metabolize. Tumutulong itong i-dissolve ang mga uric acid crystals. Ang payo ko, umpisahan ang inyong araw sa isang basong maligamgam na tubig na may piga ng 3 hanggang 4 na pirasong kalamansi. Ito ay simpleng paraan para linisin ang inyong sistema at labanan ng uric acid. Pangwalo, ang bayabas. Bukod sa pagiging hari ng vitamin C na siyang kailangan sa pag-repair ng ating tissues, ang dahon ng bayabas ay may napatunayan ng epekto.
Ang payo ko, hindi lang yung prutas. Subukan ninyong maglaga ng dahon ng bayabas. Dahon ha, hindi bunga. At inumin ang tsaa nito. Maraming pag-aaral sa Pilipinas na nagpapakita na ang tsaa ng dahon ng bayabas ay may uric acid lowering effect, katulad ng gamot na allopurinol. Pangsyam, ang berries, strawberries, blueberries. Ito naman ang mga sundalo laban sa pamamaga. Puno sila ng anthocyanins. Ito yung nagbibigay sa kanila ng matingkad na kulay pula at asul. Ito ay mga napakalakas na antioxidants at anti-inflammatory compounds. Ang payo ko, kung ang sakit ng paa mo ay dahil sa pamamaga o arthritis at hindi gout, ang pagkain ng isang dakma ng berries ay malaking tulong. Kahit yung frozen ay pwede na. Ihalo sa oatmeal o kainin ng mag-isa. At ang pangsampu, ang pakwan. Tulad ng saging, ito ay tulong dahil sa potassium. Pero ang isa pang benepisyo nito ay hydration. Madalas, yung pamumulikat ay dahil sa dehydration. Ang pakwan ay masarap na paraan para manatiling hydrated habang nakakakuha ka pa ng potassium na kailangan ng inyong mga muscles. Ang payo ko, isang hiwa lang po at huwag gawing pangunahing lunas kung ang problema mo ay gout. Habang mababa ito sa purines, may ilang tao nagsasabing nagtitrigger pa rin ito sa kanila. Ang pinakamaganda nitong tulong ay para sa pamumulikat at pamamaga. Mga lolo at lola, ang sakit sa paa ay hindi dapat maging sentensya ng habang buhay na paghihirap. Madalas, ang lunas ay nagsisimula sa ating mga piniling prutas. Piliin ang mga prutas na lumalaban sa pamamaga at uric acid. Sana po ay nakatulong ito. Maraming salamat po at God bless!